Yo, what's up mga kaurag? Ito na naman po si Kaurag, nagbablog. Mga kalapatids, binalik po ni Kading kasi ayaw na ni Kading ng uh, mahina daw yung lahi nito mga kalapatids. Ah, tawag dito, ah, hindi na raw naga, naga, ano, nakikipag-mate doon sa Grizzle. Ito, dala nga, ay hindi, sa checkered nga pala. Ayan o.
Nasugok na kuta, nagbubuo ng tu mm, may bilog na kutang matagas. Yan ito. Dua.
O di, ano na, hindi na to nag, ano, nagmamanada.
Di na nagsasagbat, perminenyo do sa sugukan.
Mga kalapatids, hindi na raw to nagmamanada. Ibig sabihin, hindi na nakikipag-mate. Ah, ibig sabihin na sabi ni Kading, ayaw niya na kasi mahina daw yung lahi nito, hindi na nakikipag-mate mga kalapatids. Kaya ito, binalik na ni Kading yung uh, ano, yung uh, si native. Si native na red check. Yan. Sa nga pala mga kalapatids, may update ako sa inyo mga kalapatids. Yung uh, si Guapo Uno, yun, malakas talaga yung dugo ni Guapo Uno mga kalapatids. Oh.
Parehas puti.
Pareho puti yung lumabas mga kalapatids. Oh. Halatang halata mga kalapatids, oh. Pareho puti. Tinalo yung dugo ni ano ni Red Bar. Yung si Guapo Uno mga kalapatids. Oh. <laughs> Astig talaga to eh. Lakas ng dugo ni Alpha Moreline. <laughs> Guapo Uno. Dalawa yung puti mga kalapatids, oh, halata oh.
Malaki pati yung
Tapos mga kalapatids, may update nga din pala ako rito sa ano sa red check na to. Ito na malapit na naman to mga kalapatids magano, mangitlog. Siguro mga ilang weeks na laman siguro to, mga two weeks. Mangingitlog na naman to kasi hiniwalay ko na yung ano eh, yung uh, dalawang sisiw nila mga kalapatids. Medyo malaki na yung uh, dalawang sisiw nila mga kalapatids. Oh. Yun oh. <laughs> Kitang kita naman mga kalapatids. Oh. Red bar yan mga kalapatids. Oh. Mukhang lalaki tong red bar eh. Sana lalaki to eh. Para may lalaki rin ako na red bar. Yan, babae ata yan. Yung puti na yan. Oh. Oo, mukhang lalaki to eh. Kasi ano eh, sa tingin ko yung mukha eh, parang matapang yung mukha eh.
matagas na.
Oh. Tapos ito, malapit na naman to, yung puti na to mga kalapatids eh. Malapit na naman to mangitlog. Siguro mga ano na naman yan, mga isa't kalahating linggo na naman siguro yan, may itlog na naman yan dyan sa pugad niya mga kalapatids. Eh. Makikita ko na naman yan. Napakabilis talaga nito mga kalapatids maglahi. Ah, sa totoo lang mga kalapatids, pang ano niya na yan na itlog, kung sakaling mangitlog yan na mga two weeks pa mangitlog yan. Sa loob ng isang taon mga kalapatids, nangitlog siya ng sampung beses. Ay hindi, sampung itlog.
Ibig sabihin sa sampung itlog, limang beses siya nag, ano, nag, nangitlog. Limang beses siyang nangitlog mga kalapatids sa loob ng isang taon. Eh hindi pa nga mga kalapatids tapos yung uh, isang taon. Meron pang August pa lang ngayon eh. May, may ano pa, may parating pang September, October, saka November, tapos December. May apat na buwan pa mga kalapatids. Ibig sabihin ito, itong puti na to, sa apat na buwan, pwede pa itong mangitlog ng isang beses ulit sa loob ng isang buwan. Kaya ibig sabihin, makakaisang dosena to sa isang <laughs> taon mga kalapatids, isang dosenang itlog. Napakabilis kasi niyan mga kalapatids mangitlog eh. Kapag inihiwalay ko na yung sisiw niya, halimbawa one month na, one month na yung sisiw, ito one month na to eh. Itong dalawang to eh. One month na yan oh. Tapos pag inihiwalay ko siya mga kalapatids, yun, nagmi-mate agad yan mga kalapatids. Nagano agad yan, nakikipag, uh, nakikipag-sex agad yung dalawang yan. Kaya yan.
Makaurago, sunod. Kaurago.
Ah.
Alam mo, mahiling-hiling yan.
Ayun si Kading oh. <laughs> Sayang, ah, inayawan ni Kading eh. Eh, mas maganda dyan, ano, puti na lang ding. Pasawahin mo dyan puti. Maghanap pa ng puti.
Gusto ko kuta. Sabi mo kaya, babayon mo na lang.
Sabi mo, ano, mahina na ang lahi nito, hindi na nag-ano.
Dai, di, di na niyo talaga sinasagbatan, ta nagbubuo na nga ng sugo. Iyo lang kayang sabi ko, tapos sabi mo, kunan mo na lang. Itong sabi ko kan sa bago.
Ah,
Ta, dahil niya na ni sinasagbatan, ta nagbubuo ng kadiit ning sugo.
baka hindi pa.
Hmm, nag, mm, yan o, si,
Ay, oo, malapit na. Oh. Malapit na. O ano, balik ko ulit sa'yo.
ikaw.
Sayang naman kasi may itlog na mga kalapatids. Gusto pang gustong ibalik ulit to ni Kading. <laughs> Eh, parang walang tiwala dito si Kading eh. Hindi na daw, hindi na daw pinapatungan yung checkered niya. Kaya nawawala ng tiwala. Sabi ko hingin ko na lang ulit. Kasi parang mahina na yung uh, tiwala dito ni Kading eh. Pero gusto ni Kading i, i ano ulit, i kunin ulit ni Kading. Ano ding? Oh, kung gusto ulit kunin ni Kading.
Diyan mo muna sa baba, pabarakan muna natin to.
<laughs> Saan?
Diyan baga patuod. Diyan pa barakan ta na muna. Nagsayo pati, mm, tapos ini nag-arog-arog mo kanina. Pag pag ini man yung sa sugukan, iniyo, tig iiwal ni, nag, nag, nagduduman niya sa sugukan.
Mangingitlog na lang yan, ding. Mangingitlog na lang yan.
Si, ano, Bukol, igwa naman agom.
Yung ano, si ano, binakal mo.
Hmm. Si, ano, binakal ko ang agom na kato si Bukol.
Nag-ano, hana, nag...
Ayun, nagsasabi na.
Si Bukol daw mga kalapatids, yung black, yung binigay sa akin ni, ano, ni Abby. May asawa na raw mga kalapatids, kaya good news kay Kading.
Mate na.
Ah, magkakaroon ni si Kading ng uh, malaking ilong na ano, na kalapati mga kalapatids.
Hiwalay ko ang lahi namin.
Oh. Ito, hingin ulit to ni Kading eh, kasi ano eh, may nagnamumuo na yung itlog diyan sa ano, sa sipit-sipitan ng uh, checkered na yan. Oh.
Hmm.
Oh, ding oh.
Laki na nga ng ano, puot, ganito lang.
Nawawalan ka kasi ng tiwala dito sa Red Chick eh. Sabi ko sa'yo magaling to eh. Yan. Basta hiramin mo lang yan ding ah. Tapos balik mo na lang sa akin pag marami na yung lahi mo. Pinapano ni Kading oh.
Hmm, di ko dyan mag-inom. Di ko yan dyan pinapainom.
Maganda kasi yan si ano eh, si Red Chick eh. Pag ano eh. Yan oh, ay, oh, yung uh, brown na yan eh. Maganda ang lahi niyan eh. Kaso nawawala ng tiwala si Kading. <laughs>
Mm.
Basta ding, sa akin ulit yan ding ah.
Mm.
Kahit, kahit native yan ding, ano yan, magaling yan. Saka ano, napamahal na din yan sa akin ding eh. Kahit, kahit maliit lang ang ilong yan. Napamahal na din yan sa akin. Ah, yun yung update ng aking kalapate. Saka ito, malapit na naman ito mga itlog mga kalapatids. Itong puti na ito mga kalapatids. Tapos si Guapo Uno, may lahi na. Yan. Yan yung update ng aking uh, kalapate mga kalapatids. Day off ko po ngayon mga kalapatids, pahinga. Tamang linis lang dito sa bahay. Tapos mamaya, pag hindi umulan mga kalapatids, baka makapaglaro ako ng uh, basketball mga kalapatids. Ngayon walang kuryente. Walang uh, ano, brown out ngayon dito sa amin eh. Kaya yun, tiis-tiis muna. Mamaya pa daw yung uh, mag-ilaw, siguro mga alas singko ng hapon. <clears throat> Yun yung update ng aking kalapate, Kaurag Vlog on YouTube. Hanapin nyo na lang po, tsaka search nyo na lang po sa aking Facebook, Cesar Madrona. Maraming salamat. Kaurag Vlog on YouTube, hanapin nyo na lang po. Bye.